So ayan, magandang gabi sa atin mga idol. At panibagong video naman tayo ng katatakutan ngayong gabi. Bali kung gusto mo pala ng mga ganitong klaseng content ay please subscribe our channel para maging updated ka kapag may mga bago tayong mga videos. So bali mga idol, ito yung papanoorin natin ngayon. Ang pamagat ng video natin ngayon ay Barangay ng mga Aswang sa Cebu, True Story. So bali ito, base sa gumawa ng video na ito ay tunay daw na pangyayari ito mga idol, ano. So play natin.
Mag-ingat ka sa lugar na dadayuhin mo. Baka barangay na pala ng aswang yan.
Ang ganda ng intro niya. Ito mga idol yung pinadala sa kanya na mensahe. Bali itong content creator na to, hindi siya yung mismo nakasaksi. Kumbaga, kwento lang rin sa kanya, sinabi sa kanya. So ayun, shoutout pala kay Sir Jess. So siya yung may-ari ng video na ito at kung gusto niyo mapanood yung iba niyang mga videos ay bisitahin niyo na lang yung channel niya.
Ako si Jessa at meron akong karanasan na gustong ibahagi sa inyo. 2014 nangyari ito sa isang barangay sa Cebu na hindi ko natutukuyin kung saan. Nakakahiya mang sabihin, pero nang taon na to,
Bali mga idol, hindi na ito yung actual na lugar, mga tao at saka yung mga bagay na ginamit o pinakita sa video.
nagtanan kami ng boyfriend ko. Pero naging asawa ko rin naman siya at nagkaroon kami ng dalawang anak. Nang panahon na to, may nag-alok sa asawa ko ng trabaho dun sa isang barangay sa Cebu. Kaya nung nagtanan kami, ay dun niya ako dinala. Pagdating namin sa barangay na to, napakaliblib. Hindi ko
Bali yung barangay pala sa Cebu na pinuntahan nila, liblib talaga, kumbaga remote area.
alam kung hanggang ngayon ganun pa rin doon. Kasi 11 taon na rin ang nakakalipas. Yung barangay na to, para siyang sityo. Pagdating namin sa barangay na to, gabi na. Yung kinuha naming paupahan, looban pa siya. Parang likod ng maraming bahay.
Bali pumunta sila doon mga idol, wala silang tiyak na matutuluyan dahil sa trabaho nga ng kanyang asawa. Naghanap na lang sila ng matutuluyan o boarding house, bahay na pwedeng upahan.
May mga bahay naman sa paligid ng kalsada. Pero liblib talaga ang dadaanan mo bago mo marating ang paupahan na to. Para bang yung main road lang ang may mga bahay. Pero pagpasok mo sa looban o likuran nito, magubat na siya. Pagdating namin sa tapat ng bahay na uupahan namin, sinalubong kami ng landlady.
Ayun mga idol, yung bahay na pinuntahan nila ay akmang sumakto din talaga na walang umuupo pa. Tapos sinalubong na kagad sila ng landlady nila.
Pagkita ko sa kanya, nagtaka ako kasi parang wala siyang kanal sa pagitan ng ilong at bibig niya. Tapos nagtaka ako kasi hindi kami inikot at tinur ng landlady na to sa loob ng bahay na uupahan namin. Hindi
Bali mga idol, nawerduhan siya sa itsura ng landlady nila dito. Bali yung pagitan kasi ng ilong at saka labi ng landlady niya ay walang kanal, which is meron dapat para sa karaniwang tao. Ayan. So, kumbaga para siyang yung, sorry sa term ha, yung bingot na inoperahan na naging maayos, naging pantay yung labi na walang kanal na makikita sa pagitan ng ilong at saka mga labi sa itaas, banda na labi. Ganun daw yung pagkaka-describe niya sa landlady nila. Nawerduhan siya tapos hindi man lang sila tinor sa loob ng uupahan nilang bahay.
Hindi siya pumasok. Nasa labas lang siya. Mabait naman siya pero napakatahimik. Matapos to, hindi ko alam pero medyo kakaiba ang pakiramdam ko ng gabing to. Kaya ang ginawa ko, naglagay ako ng asin sa mga bintana. Anong ginagawa mo?
Bakit kaya kapag ano mga idol, ano, kapag may aswang, may tiktik, yung mga nararamdaman na kakaiba, talagang panlaban nila bawang o kaya asin, di ba? Totoo ba kaya yon? Balik kung may ideya kayo dyan mga idol, gamitin na lang ninyo yung comment section na. Kasi karaniwan yung mga ganyang mga panlaban, mga napapanood o nababasa lang natin sa mga fiction story, di ba? Yung walang katotohanan na katang-isip lang, gawa ng imahinasyon ng isang tao. At karaniwan din na nililimbag, nagiging kwentong bayan. At minsan ginagawa na lang nila na parang totoo, di ba? Panakot sa mga bata, sa mga matatanda, ganitong mahilig magkwento yung mga matatanda eh.
Lagay ako ng asin. Wala lang. Para kasing iba yung aura ng lugar na to. Hindi ko gusto. Matapos kong gawin to, ni minsan hindi pumasok yung landlady namin sa bahay na to. Kahit nagre-report na ako na may bara yung inidoro ng CR namin, wala pa rin. Hindi pa rin siya pumapasok para silipin kung totoo nga bang may sira o wala yon. Ang ginagawa niya lang, nagpapadala na lang siya ng tao para mag-ayos nito.
<laughs> Werdong-werdo talaga siya sa landlady nila, no? Kahit may sira yung bahay nila na inuupahan, eh, kahit kailan hindi daw talaga pumapasok yung landlady nila, nagpapadala na lang ng tao na mag-aayos sa mga sirang kasangkapan sa loob. Ayan, tuloy natin.
Ang mahirap pa sa lugar na to, wala kaming makausap dahil bihira lang ang mga nagtatagalog. Hanggang isang araw, may tumawag sa akin mula sa maliit
Oh, mga idol, kasi sa Cebu, di ba, iba yung salita nila doon, hindi Tagalog. Sila purong Tagalog, hindi sila nakakaintindi ng Cebuano o salita doon sa Cebu. Kahit ako naman, kapag mapunta ako sa ibang lugar, ay nahihirapan ako mag-adjust sa lingwahe nila. Although naunawaan ko yung mga sinasabi nila, yung mabababaw lang. Pero hindi ko kaya makapagsalita ng ganun. So ito siya, yung nagbigay ng salaysay na to ay purong Tagalog siya.
na tindahan. Sabi niya sa akin, Tagalog ka? Opo, galing Maynila po. Ganun ba? Tagalog din ako. Taga dito kasi napangasawa ko. Matagal na ako rito. Mababait naman yung mga tao rito. Pero huwag ka na nga lang lalabas pag madilim na. Wala na kasi masyadong tao rito sa labas. Delikado na lalo na pag madaling araw. Minsan sa ganyang oras lumalabas yung mga magnanakaw.
Ayun, sa nakilala niya mga idol, parang binigyan siya ng babala ng matanda. Pero Hindi tuwiran na babala talaga na may aswang dito. Binalaan niya lang na huwag daw lalabas ng madaling araw kasi marami daw magnanakaw. Namukhaan silang bago dahil kapag bago ka pa lang talaga sa isang lugar, talaga mamumukhaan ka ng mga tao doon. So binalaan siya na huwag daw lalabas kapag madaling araw. Hindi dinirect na sinabi kasi may gumagalang aswang dito.
Magnanakaw? Oo, meron ditong mga magnanakaw eh. Ah? Hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin sa mga magnanakaw. Pero hindi ko na inusisa pa to. Dahil baka bigla niyang sabihin sa akin na yung tinutukoy niyang magnanakaw ay aswang pala. Pero hindi naman ako naniniwala sa mga aswang dahil wala pa akong nakikitang ganun sa tanan ng buhay ko. Pero may isang beses,
Hindi rin siya naniniwala sa mga aswang.
yung asawa ko nasa site o location para magtrabaho. Bali umaga na siya nakakauwi. Nang gabing to, nahihirapan ako makatulog. Kaya habang nakahiga lang ako, nakatingin lang ako sa kisame ng kwarto namin. Hanggang may narinig ako, parang pagaspas ng pakpak. Mahina at mabagal lang to. Parang kung iisipin mo, para siyang
Ayun, nakarinig daw siya ng pagaspas ng pakpak. Mahina, mabagal, mahina at malakas. Pero ito ay indikasyon na malaki yung nagmamay-ari ng pakpak na yun mga idol, ano. Kasi kung maliliit lang na mga ibon yun, o kaya nilalang yun, mabilis yung pagaspas ng kanilang kamay. Ay hindi, <laughs> pagaspas ng kanilang pakpak. Dito kasi iniisip ko kasi tao kasi parang hindi ako naniniwala <laughs> mga idol sa mga ganito eh. Bali yung pakpak daw ng aswang o kung aswang man yung sinasabi niya na yon, malaking ibon siya, yung pagaspas, mabagal. Yung parang kung nakapanood na kayo ng parang lipad ng taong ibon, mulawin, di ba? Yung halatang malaking, malaking pakpak tapos mabagal lang. Mabagal yung interval na malakas. Tuloy natin.
pagaspas ng pakpak ng manok. Pero sobrang bagal at mahina lang to.
Nakarinig daw siya sa bubungan nila.
Dahil first time kong makarinig nito, kinabahan talaga ako. Pero hindi ko sinilip kung ano yon. Pinilit ko na lang yung sarili ko na matulog.
Nakakakaba yung gano'n, no? Yung mag-isa ka lang sa bahay tapos hindi mo pa kabisado yung nasa paligid mo. Wala pa yung asawa niya dito, nasa trabaho overtime. Nakakatakot yung gano'n, tapos sobrang remote area pa sa sitio. Karaniwan sa mga sitio talaga nagmumula yung mga kwento ng mga kababalaghan mga idol, ano? Wala tayong mga halos naririnig na mga kwento ng mga kababalaghan sa city. Siguro na rin dahil sa geographical location na rin talaga na mabundok, maraming puno, nakakatakot yung lugar, bihira yung tao, di ba yung mga ganun? Tapos may mga hayop na unfamiliar sa'yo, mga ganun.